What's up mga ka-watchers? Andito naman tayo sa ating vlog.
Kinsa na?
What's up mga ka-watchers? Andito na naman tayo sa ating vlog.
Wow.
Matagal din hindi nakapag-vlog mga ka-watchers kasi umuulan. You know, uminit na mga ka-watchers. Gumaganda na rin ang panahon. At check naman tayo sa stag mga ka-watchers. Ito na sila mga ka-watchers. So, kumakain mga ka-watchers. Yan si mga ka-watchers. Yan. Ito siya mga ka-watchers. Sinipon to nung nakaraang mga araw mga ka-watchers. Parang naka-recover na siya. Ito yung crossbreed na lemon sweater mga ka-watchers. Hindi pa masyado naka-recover mga ka-watchers. Oh. Hindi pa mapula-pula yung mukha. Ito yung isang bulik mga ka-watchers. Maliit. Masyadong lumaki mga ka-watchers. Pero huli itong napisa mga ka-watchers. Yung T P mga ka-watchers. Ito mga ka-watchers yung bulik ng isa mga ka-watchers. Oh. Ayan mga ka-watchers. Mapula-pula ang mukha mga ka-watchers. Sinipon din ito ng nakaraan mga ka-watchers. Mas una itong naka-recover mga ka-watchers. Sipon. Yan.
Matakutin to mga Watchers. At pumunta naman tayo sa ating mga stag. Ito na sila mga Watchers. Yan. Yan yung isa mga Watchers. Ito yung isa mga Watchers, oh. Ito yung balda mga Watchers. So, ito yung mga balda. Puntahan naman natin yung mga sisiw. Ito mga Watchers, magto two months na to sila mga Watchers. Yun, huli yan mga Watchers. Ito, magto two months na to sila. Yan. Ito. Yan.
At dito mga Watchers, yung uh, Rhode Island mga Watchers. Hindi ko muna bubuksan. Wait lang. Kung pwede ba? Yan. Yan sila mga Watchers. Konti lang yung nabuhay kasi ulan init dito mga Watchers. Maraming nagkasipon. Namatay.
Paita pod.
Mga Watchers. Dahil sa ulan init. Yung bulik. Yung gal mga Watchers. Ayun pala. Yung gal. Na babae. Dito mga Watchers. Lilimlim yung inahin. Yung isang dalawa mga Watchers. Apat na sana to. Kung hindi lumabas ng kulungan dito mga Watchers. Kaya nilagyan ko na ng mga barricade oh. Yan. Hindi na yan makakalabas siguro mga Watchers. Lumabas kasi yung dalawa mga Watchers eh. Hindi ko nagapan. Namatay doon sa ulan at init. Dito na tayo sa mga Rhode Island. Ito na sir, yung Rhode Island. Yan. Ayan, sir po. Ito sir po. Mga malalaki na chef. Chef po, mababait chef. Chef po, mababait. Ayan chef. Wala nang itlog dito. Hindi na sila nang itlog mga Watchers. Tumigil na sa pangitlog yung mga manok.
Maraming sinisipon dito. Pero pinainom ko na sila ng Ambroxetil at saka Premoxil.
Hindi wow.
At dito na magtatapos ang aming vlog. Subscribe and support our channels mga ka-watchers. Sana po suportahan nyo ang channel namin kahit boring. Salamat din sa pagsubaybay at pagsuporta sa aming channel. Ingat po kayo.